Anong ginagamit mong body wash or sabon sa pampaputi ng iyong kutis? So minsan akala natin yung binili natin pampaputi na sabon ay nakakaputi talaga. So alam nyo ba na ang lahat ng sabon or body wash liquid ay pwede nyo haluan ng turmeric, turmeric, rose water, body soap mo. Lagyan mo na rin ng aloe vera jelly. So ito ay mix lang at bago kayo maligo, mag-scrub muna kayo ng asin at saka nyo ito gagamitin. Ang paggamit ng body soap na mayroong turmeric ay yung palad mo lang mismo ang hihimas mo sa iyong kutis. So himas lang ng himas mga ilang minuto bago kayo magbanlaw. At huwag na huwag lang niyong kalilimutan ang lagi kong sinasabi na maglagay ng uh, sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. One week lang, tingnan mo kung gaano kapusyaw at kung gaano kakinis, gaano kaputi ang iyong kutis. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!